Okay, Oh, di ko naman na sample, tol.
Kantahan lang. Sample ba?
Sample lang.
Ang ibigin kahit di ko sadya, kahit masakit may ayos lang, dahil mas nangingibabaw ang pagmamahal ko sa'yo.
Okay. Ikaw, Smag, wala kang bago?
Ah, ito. Sayang naman ang pag-ibig ko na binaliwala lang ng tulad mo.
Singer, oh.
Di ko inasahang magkakaganito ang dulo ng istorya nung nakilala mo ako.
Okay ah. Ayos, Smag ah. Ayos, ayos. Ikaw, Blink. Ito, ano bago mo?
Ito, luma na to pero sana magustuhan nyo.
Ginawa ko na lahat, pinilit ko na rin ako'y maging tapat, pero ginawa mo sa akin, di ko matanggap. Buhay na ang binigay mo, di pa rin sapat. Paano mo nagawa na ako'y pasahin? Paasa ka pala, hindi ko akalain.
Okay, mga kanta niyo, pero parang mga luma na yan, tol.
Alright.
Meron ba yung gitara dyan, tol? Titipahin ko.
Ah, meron dito.
Ano, tol? Yun eh. Ito, kunin mo. Sige. Okay, ito. Sa gitna ng ulan. Umpisaan niyo, ha?
Hindi ka kawalan sa akin, pakiusap lang, tama na tumigil ka. Hindi na kita mahal, wala man ako sa piling mo. Eto masaya pa din naman ako. Makausap man kita, wag mo nang tatanungin sa akin kung pwede pa ba. Di na pwede pa.
Ikaw kasi ayoko na sa'yo. Wow, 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 wow. No, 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 no. Oh. Kabighani ang mga pangyayari sa buhay ko nang dumating ka na, oras ko yung bilis na ng takbo. Wow, wow. Unti-unti nang nawalan ng sigla habang tumatagal ang panahon tila ang lamig mo na sa'kin, ayaw mo na sa'kin, di na katotoo yun. Hiniling na tinumay, tumaan na tala sa ating dalawa, iniwan mo ako luhan sa gitna ng ulan.
Ngayon umasa kang wala ka nang babalikan. Sa gitna ng ulan, kinausap mo ako at sabi mo, ang sigaw ng puso mo'y ako. Mahal, sabik sa piling mo, binibini ko, totoo, titigan mo ang aking mata. Mahal pa din kita, kaso di na pwede pa.
Matapos maubos at maibuhos lahat ng sakin sa'yo, muli kang babalik kung kailang masaya na ko at limot na ang mga dulot mo. Mga sakit na dulot ng nakaraang kabaliwang, matuturing na ngayon'y tinatawanan ko na lang. Sayang at di ako nakasabay sa'yo sa larong pinagbidaan mo't pinagbidaan ko. Kala ko pa naman ay ikaw na, katangahang ibigin ka. Yan ang tangi kong nalaman mula nang aking malaman na di tayo para sa isa't isa. Matapos mong lasunin ang damdamin ay sasabihin mong ako'y mahal mo. Kaya ko pa namang umibig at muli sana magpatawad kaso ay hindi sa'yo.
Sa gitna ng ulan, kinausap mo ako at sabi mo, ang sigaw ng puso mo'y ako. Mahal, sabik sa piling mo, binibini ko, totoo, titigan mo ang aking mata. Mahal pa din kita, kaso di na pwede pa.
Isang lingon na lang para ika'y makalimutan na wala naman sa ating hadlang. Sadyang pinabayaan lang lahat ng bagay ay nilaan ko para lang sa'yo. Yan na ang una at huling malaking pagkakamali ko na nagawa. Tila ba ang pangarap ko'y biglang nag-iba? Pero kahit na magbalik ka pa, ang tanging sigaw ng puso hindi na pwede pa.
Sa gitna ng ulan, kinausap mo ako at sabi mo, ang sigaw ng puso mo'y ako. Mahal, sabik sa piling mo, binibini ko, totoo. Yeah.
Kaso di na pwede pa.
Kaso di na pwede pa.
Curse one and Sid Proud Production.